Tara, mamiesta tayo! Alam nyo ba kung saan kami mamimiesta? Dito lang naman sa Naga City. Ayan, kasi may ano ngayon, yung anong tawag ba doon? Peñafrancia. Yan, kapistahan yata. O hindi pa naman. Hindi ko alam anong eksakto kasing piyesta dyan sa Naga City. Pero ayan, yung pumunta kami doon sa Naga, ayan, sa SM. Walang <laughs> maparkingan. Pagka piyesta na pala ng Naga, halos walang maparkingan. Kaya yan, dito kami sa SM. Walang maparkingan sa baba, kaya umakyat kami. Napakahirap pala ang pagpupunta dito, ano? Lalo na kung may dala kang sasakyan, buti pang sumakay. Kaso kung sasakay ka naman, siksikan. Kaya mas maganda pa rin na may dalang sasakyan, lalo-lalo na kung kasama mo ang iyong pamilya, ayan. Meron pa naman daw, sabi ng Sikyo, parkingan sa itaas, kaya dito na rin kami namasyal sa SM. Hindi na nga kami nakapagsimba kasi nga, ay, traffic dun sa, ano, sentro ng Naga, kaya dito na lang kami sa, ano, SM. Yan, umakyat kami dito sa parkingan. Ay, ang hirap talaga dito sa, ano, sa parkingan sa SM. Napakalawak eh. Ayan, dito kami magpa-park. Yan, pasensya nyo na ang voice over ko kasi nga ako'y namamalat. Ayan, talaga naman. Inikot ko yung mga anak ko dito. Tapos pagka lalakad-lakad, dapat ano yung bata, yung hawak-hawak kasi yung anak kong kasama ay lima. Kasi lima yung anak ko, ay talaga naman. Pag maraming mga tao, talagang bantayan, ano. Kaya ayan. Ang hirap pag ano, simula sa baba hanggang sa ano na, mararating ko rin dulo, wala pa ako nakikitang parkingan. Ang hirap maghanap ng parkingan. Ayun, meron na. Meron bakante. Kaya yan, park na kaagad. Kaya bakit maunahan pa? Napakamura lang naman ang bayad, 20 pesos. O, maghapon ka na dyan pa-parking. Hindi na lugi, ano? Ayun, di ayos na. <laughs> Nakakaano lang dito, akin ay medyo may kalumaan na, yung kanila yung mga bagong-bago. <laughs> Bagay. Laban na naman ito sa sagian. <laughs> Yung kanila bago, akin ay luma. <laughs> Di ba? Tapos yan, yung pumasok kami, napansin ko nga yung anak ko dito. Sa, anong tawag ba dito? Yung anak ko pala, pagsakay ng elevator, nakita ko bago umalis, <laughs> nagdadasal, ayun. <laughs> Nagdadasal yung anak ko. <laughs> Takot yata. <laughs> Ayan, oh, nakakalula pala pag sumakay dito. Tapos, yan, sinakay-sakay ko dito. Ayan. <laughs> Hindi ka na sasakay ng Ferris wheel. Dito ka na lang sa ano, elevator, escalator, sasakay. Ba't ka pa sasakay ng Ferris wheel? Dito ka na lang, taas baba, di ayos na. <laughs> Ayan, di ba? Ay, lakad-lakad ako ng kasama ko yung mga anak ko. Tapos may napag-ano ko dito. Ayan, oh. Ayun. Yan, oh, lulutang yung bola. Ayan, oh. Ayos, ano? Ayos baga. Tapos yan, hindi ko yan papaligtasin. Siyempre, tetestingin ko rin kung totoo. Ayun, totoo nga. <laughs> Lumulutang nga talaga sa hangin. Ayos baga, ano? Tapos yan, kain na na. Ayan, dito kumain sa kumpare ko, Kumparing Inasal. Ay, piyesta eh. O di, kumpare naman, dito na kami kumain. <laughs> Pila-pila dyan kay pare. Oy, imbitado kayo dyan. Sa mga kumpare ko dyan, oh. Dito kay Paring Inasal, pumunta kayo. <laughs> Sa kumpare kong Inasal. Ayun, di ba? Ubos. Tapos siya yung pauwi kami. Abay, kinulangan pa yung mga anak ko. Kasi naglakad-lakad pa kami kanina sa loob. Aba, nag-order pa dito sa, ano, kay kumpare. Kay kumpare ko rin to, kay kumparing Jollibee. <laughs> Yan, nagkaway-kaway pa yung, ano, kahera. Dito kami sa drive-thru kasi kung papasok ka pa, ay, sobra ang pila. Kaya drive-thru na lang tayo, di ba, di ba naman? Di madali ang pag-order. O, tapos yan, sa susunod na, ano, bintana, okay na, tapos na. Di, ang dali, ano. Pero pag papasok ka, pila-pila sa loob. O, dito na lang. Ang bilis ng order, o, di ba? Tapos. Okay na. Di ba? <laughs> Ayos. Tapos yung may nadaanan kami, ito kasi pag Peñafrancia, ayan, bumibiling ganito, itong tinatali sa noo, yan. Yan ang katunayan na galing ka dito sa Naga. <laughs> Ayun, di ba? Yan. Yan ang pagka, ano, Peñafrancia dito sa Naga City, dito sa Bicol. Ayun, tas nagkaway-kaway pa pala yung nagtitinda ng ano,